Ma'am, uh, in-announce ni uh, DA Secretary you know, na dito sa bisaya sisimulan daw yung pagbibenta ng 20 pesos per kilo na bigas. Uh, sa Visaya, so po unahin reaksyon ninyo? Ah, yan, uh, uh, yan di ba yan na yung sinasabi nila noon pa uh, na hindi nila magawa hanggang ngayon dahil hindi nila alam kung paano gawin at dahil sa totoo lang, Nung sinabi yung 20 pesos per kilo na bigas ay nagsinungaling yung nagsabi. Alam niyang hindi kayanin. Pero pinaasa niya ang mga tao na ibibigay yon. Meron akong, meron akong, meron pagdududa ha. Na magbebenta sila ng 20 pesos per kilo na bigas pero hindi pang tao. Manghayok. Kanang ginatawag nila o oh, ano sa bana siya sa murag lamaw? Maiti. Oo. Ganyan. <laughs> Ganun ba yung bigas ng NFA, sir? ah, uh, ganyan yung, ganyan yung, pag sinabi natin 20 pesos per kilo na bigas, yung pwede kainin ng tao. <laughs> Oh, yan yon, yan 'di ba? Yan yung 20 pesos per kilo na binebenta, yung pinapakain sa baboy. Hindi mga baboy ang mga hindi mga hayop, mga Pilipino. Kapag nagbenta kayo ng 20 pesos per kilo, bibili kami lahat kasi pwede siya kainin ng tao. Ma'am, what is out of the timing ng announcement ng 20 pesos per kilo na bigas just weeks before the election? Ah! Oh, ano na yan? Um, promise na naman yan Uh, sa mga tao na alam mong para lang sa eleksyon at para lang sa kanilang mga senators uh, para manalo yung kanilang alyansa kuno na iniwanan naman din sila nung dalawa nilang kandidato dahil kakaalam ko wala wala silang walang direksyon yung kanilang alyansa Ma'am, tingin niyo, related to this survey, because mababa, malaki yung binagsak ng science, and analysts are saying that they need parang a carrot to lure in again the confidence Well, hindi ko alam kung anong motibo nila. Baka, yes, uh, inaano na naman nila yung mga tao, binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo uh, na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao, hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit at 20 pesos per kilo lang uh, dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto ah, uh, dito sa Visayas. Baka, baka, ma'am, i-ano na lang natin, i-deduce na lang natin doon sa mga uh, sinasabi nila, 20 pesos per kilo na rice dito sa Visayas para namang hindi kami nagugutom doon sa Mindanao at hindi namin kailangan ng 20 pesos per kilo na rice kasi wala na silang magawa sa Mindanao, ma'am, kahit anong gawin nila, hindi na talaga buboto ang kami. Uh, sa mga tao na kung ano-ano lang 'yung pinapaasa sa mga kababayan natin